Kaya alam mo ka mataas upa dun eh.
Ayan.
Depende.
Ito na yung anak-anakan namin. Anak ni Mase, yung best friend namin. At saka nagluto sila ng biko.
Oh, hindi lang naman kami.
Kaya, nakatapat yan doon kasi ano, pero nai-edit naman yan. Ano din yan?
Ah.
Oo, naiikot yan.
Buong bahay kuha niyan.
Pero, ito buong bahay, makukuha yan.
Ganyan yung sa mga vlogger.
Oh.
Mahal yung ganyan, di ba to?
Ginagamit yan.
Perfect yan.
Oo.
Eh, private masyado yung kanilang
Malapit lang si nanay.
Nakakanga po ano, 500 a day.
pinag-usapan. So,
Ano?
Oo, kapag ano, kapag mga <laughs> pag mga 4.
ganda ng anak namin, no?
Alam ni Monet yan, maliit pa lang yan. Napaka anong bata yan, hindi suplada.
Ah.
Ang payat pa niyan.
Kaya,
Alahin mo.
Ngayon na lang.
<laughs>
Ayun na, oh, ayun oh. Yung ano, yung dinaanan nyo.
Oo nga, nakita namin eh.
Bago kayo pumasok, di ba yung court?
Pero may sinasabi siya pagkadaro ng asawa niya.
Oh, yun. Doon naman sa kabila. Pero dito kasi, ako nga eh, kung ano ako, sa court din ako eh.
Ah, ganun.
Hindi, yung kapag may liga. Tapos lang, at saka doon, hindi nawawalan ng tao. Kasi isang beses nung December, nag-bazaar kami doon.
Totoo yun.
Ano ta, 100 ang upa namin. Tent, yung tent namin ang Opo, dito lang.
Dito lang sa subdivision na to.
Nag-bazaar kami doon, 100 ang upa. Sa court, lahat ng yung parang mga pagkain, isda.
Ay, parang sa, mami, parang sa Paranaque.
3 days lang yun sa ano, ang attenda namin ng burger, fishball, yung mga
Oo, yung mga gano'n, no.
Wek, wek.
ano, street food. 3,000 kami ni Michael. Unang araw namin apat, tapos sunod-sunod, ano, tatlo.
Kaya alam namin magtinda ng milk tea.
Tapos nagluluto pa kayo ng mga ganyan, no?
Hindi, kapag ano naman, kasi,
Birang-bira, alam mo,
Ate, ganito talaga ang kinabubuhay namin nung nag-pandemic.
nung naka, oo, mga ano,
Luto ulam, almusal, merienda, ang tiyaga niya nilang dalawa ni Michael.
ano ito niluto nyo?
hanggang madaling araw kami niyan.
Merienda o pambenta?
Pang ano to, order, birthday.
Ah, order.
Ano to, ano ba yan?
Yan sinasabi ko.
Tsaka doon kung ano nga sa court, maganda doon.
Mahal lang, medyo mahal lang
Oo, mga 10 siguro.
From dito hanggang sa trabaho mo, ilang minutes? Pag nakamotor, ah?
20, 20 lang.
Pag nakamotor, ah?
Mabilis, malapit lang kasi kapag ano, service road lang kami.
Hmm.
Pwede pa sila Michael mag-M.
Ayun o, kumanan tayo, mami. Dapat pala kumaliwa tayo.
Saan yan?
Ah, kaliwa.
Saan yan?
Kanina, ang bilis lang namin. Hindi katulad ng bag, pagpunta na namin dito.
Sa ano, Molino. Pag Molino po.
Hindi Molino. Di ba Bacoor? Kumana kami sa Cities. Yung una namin.
Mm.
Pero kanina, kumanan pa rin kami. Tapos kumaliwa kami sa Jollibee.
Oh. Ay, ayun nga po, dito sa may 678 Molino nga.
Oo. Oo.
Ah,
Ah, Molino rin pala yan.
Opo.
Dapat pala, diniretso pala namin yan.
mas mabilis kami.
Oo, nasa kabilang way kayo.
Oo.
Nag-Aguinaldo pala kayo nung ano.
Oo.
Kaya kapag ano, doon din kami kapag nag-ano kami motor.
Mm.
Doon din ang biyahe namin.
Eh ngayon, gusto daw ma-experience ni Tita Lea mo yung service road.
Huwag pa yun, hayaan mo muna.
Ah, <laughs> wag na coastal.
Sabi ko, sige, ikaw, bahala ka. Mm.
Coastal.
Ayan mo na yayayain mo mag-Baguio.
Hindi, sa coastal mabilis. Ang papabagal lang sa amin sa coastal, yung...
Bago gusto ko may sasakyan, ayoko magmotor.
Sasakyan nga raw kayo.
Ano ba sasakyan niyo ta?
7-seaters.
Ah, 7.
Mm.
Kasi nag-aaya kasi yung best friend ni Michael, ano, Baguio nga sa
Ah.
Sige.
4 days.
Kailan?
Ay, nag-ano pa lang, nagsiset pa lang eh.
Eh, huwag ngayong tag-ulan naman. Mga summer-summer
<laughs>
Hindi, hindi.
para malamig-lamig doon.
Mga November.
Kaya November pwede.
Oo. Eh, nag-ano eh.
November.
Nga eh.
Ay, ano yan? Ay!
Dito ka, Laika. Nagtatago ka.
Oh, yan. Ito yung mga anak ni Mase. Oh, pakilala kayo, pakilala kayo. Teka, teka, para hindi kayo mailang.
Introduce your name.
Yan.
<laughs> Eto, lapit kay Danny.
Si Clive
Oh, yan. Oh, dito ka, dito ka.
Sino ta? Sino ta?
Dito ka, Taki.
Ah.
Oh, vlogger yan.
Ayan, oh, yan.
Oh!
Oh, say hi sa camera.
Laika! Tito
Hi daw.
Oh, hi daw, Beng! Hi
Danny!
Oh.
ka daw, Beng! Camera, bilis!
Bilis, dito kayo.
Vlog yan!
Oh, hi.
Vlog! Hi!
Mamaya i-edit ko na to. Bukas mapapanood nyo na to.
Arjun, dito ka.
Arjan!
Di ba nakasubscribe ka na?
Arjan!
Ah.
Hindi, pati mo si ano, si Eto!
<laughs>
Ito.
Arjan!
Papasayin mo daw.
Ayan, yan ang mga best friend namin. Si Mase at saka yung kanyang tatlong chikiting. Si Laika, si
Oh, si Ramon, pakilala mo.
Ang best friend ko, si Ramon.
Mase, at saka si Jeng Jeng. Wala nang ibang alaga niya.
Meron tayong gin.
Kung akin na nga lang yan, uwi ko na yan sa Tondo.
Yeah. Ayan.
Pogi, di ba?
Nandito kami ngayon sa Bacoor, sa bahay ng aming best friend.
Pero kung dito nakuha ko, kapit-bahay na tayo.
Iano ko, Laika!
Ayan.
Ha?
Pakita natin kay ano. Asan na yun? Alin? Hindi, yung kay Tito Dan. Ayan nga.
Ayan, yan.
Taas.
Nag-subscribe ka na ba dyan, Monet?
Hindi, wag na yan. Saglit lang yan. Ito, matagal to. Tatagalan ko talaga to. Ayan, yan ang mga...
Daddy, stop mo na yan. Mamaya na ka.
Ay,
Ano, inom tayo? Inom tayo?
Hindi ko ma-accept yung ano eh.
Bisa ka lang maiinom eh.
Ipasok ako bukas.
Meron ka ba?
Ah, meron.
Ay, isang gin lang.
Eh, wag mo na kainin yan. But ano na yan, madumi na yan.
May isa lang. Mahina rin yun.
Dirty na yan. Ah,
Oo,
Hinahina na
dirty na
alam mo.
lang.
yan.
Eh, si Laika yan. Malakas.
Ayan, yan ang...
9.
9 pa.
<laughs> Yung boses niya parang ako, no, husky. Husky din yung boses niya.
Si,
Ito, mahiyain din to nung maliit eh. Ito lang ang medyo
Oo!
ano talaga yan?
maano sa amin, oo. Si Monet.
Si Monet kasi bata pa to talaga.
Bibo ka na kasi nung maliit ka.
Hindi nagbago yung mukha ni Monet.
Kahit bagoong no, bes, ulam niya.
Oo, kahit noodles, no?
Oo.
Kaya si nanay tuwan-tuwa.
Kami, ganun din kami.
Kinuwento mo kay nanay. Kinuwento mo.
Laban din kami sa lahat.
Kilala niya to eh.
Oo, si Monet. Kilala niya.
Alam nyo ba mga anak, ito Tita Lea nyo, ang nagturo sa akin kumain ng gulay at saka ng tuyo. Pero ngayon, mas magaling pa ako kumain ng tuyo.
Hindi na ako kumakain ng mga gulay, ayoko.
Oo.
Kaya siya naman, siya.
Sa akin, gustong-gusto ko.
Siya na, ako yung, pati isda, ayoko.
Mga, yung okra, dirin-diri ako dyan.
Bakit?
Bihira lang, katulad yung bangus, yan.
Pero siya nagturo sa akin.
Pero birang-bihira.
Sarap. O yan. Gusto nyo ba interviewin ko sila isa-isa?
<laughs>
Yung aking best friend na...
Alam mo, best kung kuha mo si ano. Yung isa yung alam mo, bakla-bakla. Laging smile.
Si ano, si Vince.
Si Vince, no?
Kami nga magkamukha eh.
Si Mini mo yun.
Ay, talagang aalis siya, oh.
Babae, lalaking boy.
Uy, kakain daw tayo sa labas.
Hindi na, busog na ako.
<laughs>
Hindi mo na kumain. Hindi yan maano, ganun lang yung kain eh. Ito, hindi ba kumakain ng bulalo?
Uy, ang galing na plato mo!
Hindi kumakain ng karne.
<laughs> Kanina pa
Sino?
KJ.
tinatanong.
Yan ang manok, itong manok lang.
Hindi kahit baboy?
Itlog, hotdog, baboy, pero yung karne na yung baka.
<laughs> Baka kain na ng aso.
Ewan ko dyan, nandidiri siya.
Bawal sa aso yan.
Ah, tingnan mo. Yung paano yung pag Tingnan mo yung takpan si ate mo na ito, nakaano tayo.
Hindi ka kumakain ng tapa.
Vlogger yan.
Yo, text na ako.
Ayan oh. Ay.
Subscribe mo ah. Ayan o, pakita natin kay Clive, ha?
Subscribe mo si Tito ah.
Ano dyan to? Ano dyan to?
Ito.
Tito Danny.
Tito, ang pangalan ko ay Danny. So, dahil best friend ko si mama mo, Tito ang tawag mo sa akin. Tapos ang asawa ko, si Tita Leia.
Tita Leia.
Yan.
Ano ka ba? Boy ka ba o girl?
Ayan oh, yan ako.
Boy.
Ayan oh, tingnan mo, yan ako.
Oh, panoorin mo yung vlog niya.
Oh, tingnan mo sila.
Oh.
Oh, ano, subscribe mo. Punta ka dun sa ano, sa YouTube.
Saka ano, tama
Saglit lang naman yan eh.
Ayan oh.
Ito, maano talaga to.
Oh.
nakikita sa amin ng KJ. Diyan ako galit sa KJ.
Paano pag sinabi mo?
Kulang sa jumping?
Tama ako, sige.
KJ? Kulang sa jumping?
Mga klase ko, KJ.
Eh, subukan mo kaya Gawin sa kanya yan para malaman.
Pag siya, na.
Nasa YouTube na ako.
Ayan, subscribe mo ako, naka.
Ay, tinapay.
Diyan si Clyde.
Hindi ako marunong.
Saan yan? Diyan na sa may ano?
Ikaw, ito.
Saka ito.
Sabi niya.
Ayan, nako, dito yan, no? Nako, dito yung sa niya. Ayan.
Yo, yan. Actually, ito si Michael, asawa to ni Laika. Ngayon,
May makikita ko dyan, nagdaan.
Leia.
nagbi-breed siya ng mga aso. Anong aso yan, Kel?
American Bully po.
American Bully. O sige, i-interview na natin to sa vlog ko. Dahil itong mga bully niya ay isang lalaki, ito, ano, babae ito. Ito ang tatay, kaya medyo agresibo.
Hoy!
Yan, agresibo siya dahil, syempre, uy, ayun. Syempre, ang tropa ni Michael, si Aljon.
Hello po, Aljon po.
Kaya lang, Aljon, hindi ko mapapangako kung kitang-kita ka dyan dahil madilim dyan sa pwesto mo.
Okay lang.
Ayan, papakainan na ni brother ang ating mga alaga. Yan.
Sa.
Ayan ang ginagawa niyan. Every day, ganyan ang ginagawa niya. Nagpapakain siya ng aso, nagpapakain siya ng pusa. Ay, wala pala silang pusa.
Naain eh, naain.
Kala ko ah.
Ayan. Kami uuwi na.
Tama ng ginawa ko na.
Ha? Oh, yan. O, tinan mo.
Ito na lang ulit mga best friend.
Mahilig yan sa mga ganyan eh.
Pag uwi pala, nag-ano, meron pa. Paglabas niyo.
Oo.
Yan nga yung sinabi niya gano'n, lema, yung kabit-kabila.
Ayun, pabukas nga ilaw, hindi ko makita yung <laughs> Umabol talaga.
Tingnan sticker, tingnan sticker, meron dyan.
<laughs>
Ayan guys, ha. Nihanap ko yung aking
Yung pa, sa pa yung ilaw, kala mo naman ha.
Okay na ulit, bye. Bye-bye.
Tinuturo ko pa sa kanila yung daan. <laughs>
Sabi mo pa, oy, tama, sabi mo.
<laughs> Ayun, pakaliwa nga, mami. Tinuturo pala niya, pakaliwa. Kumanan tayo eh. Yung pumunta kami Landers, kumanan kami.
Ah, pero pwede rin.
Ah, oo, pwede, pero malayo. Dapat pala talaga kumaliwa talaga kami.
Tapos dire-diretso.
Oo. Nag-highway na yun. Mali nga eh.
Daang hari.
O, tingnan nyo kung gaano ka-sweet ang tito nyo sa tita Leia nyo.
Tingnan mo naman, ang dami namin kung gaano kami kasaya. Ay, si nanay na nanay. Si nanay. Yan mo lang.
Ayan, ano yan, Beng? Hindi yan.
Nag-Hong Kong ako, be.
Maliliit lang.
Dalawa kayo.
Lahat ng Taiwan, Hong
Alis sila?
Alis na.
Kong, Europe, Italy,
Yan, yan. Dito na.
Ha?
France, Rome.
Magkano ang binabudget niyo dito?
Sa, nung nag 150 each, 150 isa. Tapos nagstay kami in Barcelona 3 days.
Ano sabi mo nun?
150 kayo isa?
Anong last name mo?
Libre lang yun.
Diego po.
Biliego?
Griego.
Griego?
Ah, si ano, pamilya niyo.
Ano, G-R-I.
Ano yung
Ah,
Oo.
Lahat ng anak, pag wala panganay hanggang
Griego.
Oo.
bunso, kasama pamilya.
Ayan na, palabas na sila kanina.
pati yung sila ano.
Ah, di ba?
Lahat. Ay, yung sila doon tabi.
Ayan na.
Ay, hindi. Ah, yung sa ano.
O yan anak ha. Ayan ang asawa ko, si Tita Lea.
Para sabihin mo sa
Kaya tuloy ko sa pagkain nila.
O yan, pinapanood nila ang akin.
Yan yung kantong-kanto, yung pagliko nyo, yun ang bakante. Ito.
Ayon.
Wala pa. Ano ba yan?
Yan, nasa court.
Ayan.
Yan, yung pagliko nyo, yung kantong-kanto.
Lagi mo, lagi.
Yan na natin.
May Bible pala, no?
Alin dyan?
May Bible pa rin. Ayun, ito.
Bible?
Ay, dali. Yung kantong-kanto.
Nakita ko, Bes, kanina.
Ayan, yan.
Ay, ito. Ay, oo, may ano dyan, may parking nga na
Oo.
Ayan o.
nakalagay.
Kasi?
Ayan ang ano pa.
Ayan, ayan, oh. Nakita nga namin yan.
Ayan ang bakante.
Kita nga namin yan kanina.
Maganda ang pwesto dyan. Kasi
Diyan na lang.
Kasi yung sa gilid, pwede nyo yung para ano.
Mami, dyan na lang tayo.
Baka mahal.
Baka mahal yan.
siguro mga 10, ganun yan pa.
Hindi, yung ano na, yung garahe lang ang upa namin.
Hindi ako yun.
Garahe, garahe.
Pero ang kagandahan niya kasi, pwede kang mag-ano,
Ayoko mo ba nang masyadong mahal
Tita
malapit ka.
na mapupunta sa'yo.
Leia?
Hindi yun, malapit kayo sa
Tita Leia?
Tita Lea.
court. Kumbaga kikitain nyo, ano.
Oh. Ako, Tito Dan.
Ito, Dan.
Ayan, ayan yung palabas kay Ta.
Ayan, ayan. Yung sinabi.
Sinabi niya sa guard.
Ah.
Tapos kanina nakilala siya.
Oo, kanina, sir.
Sinabi niya sa
Ah, ano, kinabit na namin, ha?
Ako mapasok dyan may waiting.
25. Oo nga, siya lang.
Huwag ka.
<laughs> Binigyan mo sila.
Titingin ang liligaw sa'yo dyan, ma. Hoy, alis dyan, geng geng.
Ako may naliligaw pa sa security guard.
Dinadaan-daan.
Nangingitim yung mukha na, hindi ka sumunod.
Oo. <laughs>
Ah.
Eh. Tres? Ay.
Ayun, oh, di ba narinig?
Ay, ay, nangingi.
Ayun, nangingi. Ayun, nangingi. Ayun, ayun, ayun.
Kaya
Ah, may mga pag.
Ah?
<laughs>
Dito na, dito na. Ayan ako.
Ay, sinasabi mo dyan eh.
ang dami.
Wala, ito kumikipag wala pa ako.
Ang daming humihingi, ang daming mukhang pera.
Pagalitan ako.
<laughs>
Parang ikaw.
Siguro narinig nila. Narinig siguro kaya narinig.
Okay na yun, dalawa masyadong mahaba.
Eh, konti na lang yan. 24 minutes lang yan eh.
Hindi yung pag-ano sa amin.
Ayun na.
Hindi naman kami nagtayo eh.
Yeah.
VOAB.
Nakailang minutes. Sikat din pala Mr. B rito. Kakain din sila rito sa Mr. B. Tapos, ang ano nila is, ang price nila dito, 155 only.
Kuya, may bayad ba dito? Ito wala lang.
Wala naman. Ngayon lang din kami pumunta eh.
Isang araw tumingin ako dito.
Ha?
Isang araw nga tumingin ako dito, sabi ko, rider ako. Pick up lang ako ng ano.
Dito tayo ngayon sa Cavite, Mr. B. Meron din tayo dito sa Tondo. So dito tayo kakain, dito tayo magdi-dinner. Titingnan natin kung parehas yung ano nila, no? Yung serving nila. Oh, ito yung ating mga tagabantay rito ng oh.
Shout out po.
Hindi ako napagdala ng ano, ng sticker, sa susunod na lang. Maliwanag ngayon dito. Ayan ang pamilya namin, dito nakaupo. Ayan, ayan yung mga kasama natin sa bahay, ayan yung mag-asawa yan. Oh, kaway kayo, kaway, kaway, kaway. Ayan, kaway. Mahal na mahal kong asawa. So, dito, maluwag yung kainan nila. Kaya lang yung parkingan, medyo ano, medyo masikip. Music mo. Ano, Jonah. Yan, may bago na naman tayong kaibigan. Si Aljon, si Mike, at si Jonah. Ito yung mga bago natin kaibigan dito. Yan.
Habang inaantay namin yung pagkain, kailangan natin. Grabe, ang ganda rito.
Asya tayo. Oo. Daddy, vlog mo na yan.
Ayan, ayan na. Naka-vlog na. Ayan ang aming family friend. Mrs. ko, si Monet. Oh, kaway-kaway, Ate Monet. Oh, yan. Yan, si Masi, si Laika, tsaka yung mga asawa niya, si Michael, Aljon. Ayan. Saan tayo? Saan ako? Dito na lang ako.
Ano isang bang?
Okay lang ba ako dito? Ayan. Oh, kaway muna. Kaway muna sa akin vlog. Yan. Oh. Yan.
Shout out ka, shout out.
Shout out. Oh, sino siya shout out mo? Oh, kaway, kaway, kaway. Ayan. Kakain kami dito sa Mr. B. Mr. B Cavite.
Magbablog na si Gasi. Gasi, magbablog ka na eh.
Dito, ang order kung gaano karami, good for 3 person ng isang order. Tapos, only rice, isang soft drinks available. Tapos, only sabaw na rin dito. Wow! Sarap! Sige. Syempre, yung best friend namin, si Mase. Oh, mamaya, chicha muna kami.
<laughs> Magte-take out pa para sa bahay. Ganyan kadami yung ano nila, customer nila sa gabi-gabi. Ito yung parking nila. Mr. B.